Kahulugan ng bundok sa panaginip. Ang mga panaginip sa bundok ay maaaring magkaroon ng malalim na kahulugan at interpretasyon. Kadalasang kumakatawan sa matataas na ambisyon, mahahalagang hamon o pangunahing pagbabago sa ating buhay. Maaari silang maging parehong kahanga-hanga at napakalaki tulad ng mga napakalaking gawain na kinakaharap natin minsan sa ating paggising. Sa artikulong ito, susuriin natin ng malalim ang mga metaporikong bulubundukin ng ating mga panaginip. Binubuklat ng maraming potensyal na interpretasyon at tutuklasin kung ano ang personal nilang sinisimbolo para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip ng bundok? Ang panaginip ng mga bundok ay madalas na sumasagisag sa pagtagumpayan ng mga hadlang at pag-abot sa mas mataas na antas ng kamalayan o pagkamit ng iyong mga layunin. Maaari rin nilang ipahiwatig na may malalaking hamon sa iyong buhay na kailangan mong harapin. Ang kagaspangan ng mga bundok ay sumisimbolo sa laki ng mga problemang kinakaharap mo at ang pagtayo sa ibabaw ng bundok ay maaaring magpahiwatig ng tagumpay at tagumpay. Higit pa rito, ang mga bundok sa panaginip ay maaaring kumatawan sa isang mas mataas na pananaw, pagmumuni-muni at pagsasakatuparan sa ating paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat ng bundok. Kapag nanaginip kang umakyat ng bundok, ito ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at pagmamaneho. Ito ay sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga problema at mga hadlang sa iyong paglalakbay patungo sa isang layunin o upang lupigin ang isang bagay na personal sa iyo. Maaari ring itong kumatawan sa pag-unlad ng sarili at pag-unlad sa iyong paggising. Ang pakikibaka sa pag-akyat ay maaaring magpakita ng mga hamon na iyong kinakaharap at ang pag-abot sa tuktok ng bundok ay maaaring magpahiwatig ng pagkamit ng iyong mga layunin. Higit pa rito, ang pangkalahatang karanasan ay maaaring magpahiwatig ng iyong subconscious na pagnanais na itulak ang iyong mga kakayahan na lampas sa ilang mga limitasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bundok.
Kapag napanaginipan mong makakita ng bundok, madalas itong sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hadlang at pag-unlad. Ang mga panaginip tungkol sa mga bundok ay maaaring kumatawan sa mga hamon na iyong kinakaharap sa iyong buhay. Maaari nilang ipahiwatig ang iyong ambisyon at ang iyong pagganyak upang maabot ang mga layunin sa buhay. Ang pagkakaroon ng pakiramdam ng kasiyahan mula sa pag-akyat ng bundok sa iyong panaginip ay posibleng magpahiwatig na nakakahanap ka ng tagumpay sa iyong puyat na buhay sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagtsatsaga. Bilang kahalili, kung ang bundok ay nakakatakot o hindi malulutas, ay maaaring magmungkahi ng pakiramdam na nabigla ng hindi naabot na mga layunin o kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat ng bundok kasama ang isang tao. Ang panaginip na umakyat ng bundok kasama ang isang tao ay sumisimbolo sa isang pakikibaka o hamon na kinakaharap mo kasama ng taong iyon sa iyong paggising. Maaari itong kumatawan sa iyong determinasyon, motibasyon at pagsisikap na pareho niyong inilalagay sa pagtagumpayan ng mga hadlang. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng isang karaniwang layunin o pagtagumpayan ng kapwa paghihirap. Ang taong kasama mo sa pag-akyat sa bundok ay maaaring kumakatawan sa isang tunay na tao sa iyong buhay na tumutulong sa iyo o maaari itong sumagisag sa isang partikular na katangian o katangian na tumutulong sa iyo sa iyong landas patungo sa tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatayo sa isang burol sa isang bundok. Ang panaginip na nakatayo sa isang burol sa isang bundok ay madalas na nagpapahiwatig ng iyong mga ambisyon at layunin. Iminumungkahi nito na maaari mong tinatasa ang iyong landas at gumagawa ng mga plano patungo sa iyong direksyon sa hinaharap. Maaaring ikaw ay nagsusumikap para sa tagumpay, naghahanap ng pag-unlad sa iyong karera o personal na paglago. Maaari ring itong sumagisag sa pagtagumpayan ng mga hadlang at hamon dahil ang mga bundok ay kadalasang kumakatawan sa mga hadlang. Ang panaginip na ito ay kadalasang naghihikayat sa iyo na patuloy na sumulong upang makamit ang iyong mga mithiin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bundok at tubig. Ang panaginip tungkol sa mga bundok at tubig sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng mga hadlang at damdamin. Ang mga bundok sa panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang mapanghamon balakid o mataas na ambisyon sa iyong paggising, na nagpapahiwatig na itinutulak mo ang iyong sarili ng lampas sa mga limitasyon o nakakaranas ng pakikibaka upang maabot ang isang layunin. Ang tubig, gayunpaman, ay isang universal na simbolo para sa mga emosyon sa mga panaginip. Depende sa estado ng tubig, maaari itong sumagisag sa katahimikan, katahimikan o kaguluhan at kaguluhan. Kaya ang panaginip tungkol sa mga bundok at tubig na magkasama ay maaaring kumakatawan sa pagharap sa emosyonal na mga hadlang o pamamahala ng emosyonal na mga hamon habang hinahabol ang mga ambisyosong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa tuktok ng isang bundok. Ang panaginip na nasa tuktok ng isang bundok ay maaaring sumagisag na ikaw ay nakamit o nasa proseso ng pagkamit ng isang makabuluhang layunin sa buhay o pagtagumpayan ang isang malaking balakid. Maaari itong kumatawan sa iyong mga ambisyon, paghahangad at determinasyon. Ang pagtayo sa tuktok ay maaaring magmungkahi na sa tingin mo ay tapos na at matagumpay. Bukod dito, maaari ring itong mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng espiritual o mental na kapayapaan dahil ang mga bundok ay madalas na nauugnay sa katahimikan at pagmumuni-muni. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing paalala na maglaan ng ilang sandali upang pahalagahan ang iyong paglalakbay at mga nagawa sa ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa isang bundok. Ang panaginip na magmaneho sa isang bundok ay maaaring sumisimbolo sa iyong determinasyon at ambisyon, tulad ng pag-akyat na pakikibaka na kadalasan nauugnay sa pagmamaneho sa isang bundok. Maaari kang nasa isang sitwasyon sa iyong paggising kung saan ikaw ay nagsusumikap upang makamit ang iyong mga layunin at mapagtagumpayan ang iyong mga pakikibaka. Bilang kahalili, maaari ring ito magpahiwatig ng isang panahon ng pagtuklas sa sarili o espiritual na kaliwanagan, dahil ang mga bundok sa panaginip ay kadalasan nauugnay sa pagsisiyasat ng sarili at mas mataas na kamalayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga batong nahuhulog mula sa bundok. Ang mga panaginip ng mga batong nahuhulog mula sa bundok ay madalas na sumisimbolo ng takot sa pagbabago, mga hadlang o hindi inaasahang mga problema sa paggising sa buhay. Maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa mga pangyayari na hindi mo kontrolado. Ang mga bato ay nagsisilbing metapora para sa mabibigat na responsibilidad at pakikibaka na maaaring mabigat. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka handa o nakatayo ka sa nanginginig na mga lugar na nakikitungo sa mga stressor sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang palakasin ang iyong pundasyon, harapin ang mga hamon ng direkta at makakuha ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bundok na may nyebe. Kapag nanaginip ka ng mga bundok na may nyebe, madalas itong nagpapahiwatig ng panahon ng katahimikan, katahimikan at pagsisiyasat ng sarili sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring humihimok sa iyo na abutin ang mas matataas na layunin o pagsusumikap na malampasan ang mga kasalukuyang hamon. Ang nyebe sa mga bundok ay kumakatawan sa kadalisayan at matataas na mithiin na nagmumungkahi ng pangangailangan para sa kalinisan at kalinawan sa iyong mga iniisip at kilos. Ang pangitain ng mga bundok na nababalutan ng nyebe ay maaari rin magpahiwatig ng pagkakaroon ng mga hadlang at paggawa ng mga kinakailangang pagsisikap na malampasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa bundok. Ang panaginip tungkol sa pag-akyat sa isang bundok ay madalas na nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at pagmamaneho upang mapaglabanan ang mga hamon sa iyong buhay. Iminumungkahi nito na handa kang harapin ang anumang mga hadlang na naglalayong makamit ang iyong mga layunin at hangarin sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, personal na paglago at pagsulong. Gayunpaman, ang kahirapan ng paglalakad sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng antas ng kahirapan na sa tingin mo ay kakaharapin mo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang mga bundok ay malakas na simbolo ng pagtagumpay ng mga hadlang at pagtatamo ng tagumpay sa pamamagitan ng tiyaga at determinasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa tuktok ng bundok. Ang panaginip na umakyat sa isang bundok sa tuktok ay karaniwan sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hamon at pagkamit ng iyong mga layunin. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon, lakas at ang pagsusumikap na handa mong ilagay sa pagkamit ng iyong mga mithiin. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumasalamin sa iyong pasyente, matyaga at mapaghangad na kalikasan. Maaaring magpahiwatig ito na kahit na ang iyong landas ay puno ng mga hadlang at ang paglalakbay ay mahirap, malamang na magtagumpay ka sa huli. Maaari ring itong kumatawan sa iyong pagtaas sa katayuan sa lipunan o personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumaba sa isang bundok. Ang panaginip na bumaba sa isang bundok ay maaaring sumagisag sa isang pagbabalik sa isang mas grounded na estado o pagharap sa mga hamon sa iyong buhay at nais na harapin ang mga ito. Maaari rin ito magpahiwatig na tatapusin mo ang isang mahirap, pangmatagalang proyekto o yugto sa iyong buhay. Ang pagkilos ng pagbaba ay maaaring tumukoy sa pangangailangan para sa panloob na paggalugad at pagmumuni-muni sa sarili na posibleng nagpapahiwatig na oras na upang tumingin sa loob at harapin ang mga hindi nalutas na isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumuho ang mga bundok. Kapag napanaginipan mong gumuho ang mga bundok, kadalasang kinakatawan nito ang napakaraming mga hadlang o problema sa iyong paggising na sa tingin mo ay mahirap lagpasan. Kung paanong ang mga bundok ay matataas at mahirap akyatin, ang pagguho nito sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong damdamin ng pagkadurog o pagkatalo ng mga hamon na iyong kinakaharap. Maaari din ito magpahiwatig ng isang pagbabago na darating. Maaaring nasa abot tanaw ang matitinding pagbabago, hindi inaasahang pagkukulang o malaking pagbagsak. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong suriing muli ang iyong diskarte at pagyamanin ang higit na katatagan sa pagharap sa mga hadlang sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bundok na nalalatagan ng nyebe. Ang panaginip ng isang bundok na nalalatagan ng nyebe ay kadalasan sumisimbolo sa isang malaking hamon o balakid na kasalukuyan mong kinakaharap sa iyong paggising sa buhay.
Ito ay maaaring nauugnay sa isang personal na issue, isang balakid sa karera o isang mahirap na desisyon na kailangan mong gawin. Ang mga kondisyon ng nyebe ay nagsisilbi upang bigyan diin ang hirap na nauugnay sa gayong mga hamon, na nagmumungkahi na ang iyong paglalakbay ay maaaring maging malupit at malamig, o maaari kang makaramdam ng labis. Gayunpaman, ang bundok ay sumasagisag din sa tagumpay, paglago at katatagan na nagmumungkahi na mayroon kang potensyal na malampasan ang mga hamong ito kung magpupursige ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat ng bundok at pagkatapos ay pagbagsak. Ang panaginip tungkol sa pag-akyat ng bundok at pagkatapos ay pagbagsak ay nagpapahiwatig ng mga hadlang at hamon na kinakaharap mo sa iyong paggising. Ang pagkilos ng pag-akyat ay nagpapahiwatig ng iyong mga pagsusumikap upang makamit ang isang layunin o pagtagumpayan ang isang nakakatakot na balakid. Gayunpaman, ang pagbagsak mula sa bundok ay nagpapahiwatig ng mga takot at kawalan ng katiyakan na humahadlang sa iyong pag-unlad o isang biglaang pag-urong na maaaring huminto sa iyong pagkamit ng iyong mga layunin. Maaari mong maramdaman na parang hindi ka handa para sa mga hamon na kasama ng iyong mga ambisyon o hindi ka lang sapat upang harapin ang mga ito. Maaaring ito ay isang paalala na huwag hayaan ang takot at pagdudahan sa sarili na humahadlang sa iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa isang matarik na bundok. Ang panaginip tungkol sa pag-akyat sa isang matarik na bundok ay madalas na sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hadlang at pag-abot sa iyong mga layunin. Ito ay maaaring isang salamin ng mga hamon na kinakaharap mo sa iyong paggising, na nagmumungkahi na sinusubukan mong talunin ang mga ito. Ang matarik na bundok ay maaaring magpakita sa laki ng mga hamon. Gayunpaman, ang matagumpay na pag-akyat dito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mga kasanayan, determinasyon at tibay na kailangan mong malampasan ang mga hamong ito at makamit ang iyong mga ambisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho sa matarik na bundok. Ang panaginip tungkol sa pagmamaneho sa isang matarik na bundok ay madalas na nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga hamon o mga hadlang sa iyong paggising. Sinasagisag nito ang isang mahirap na paglalakbay patungo sa isang layunin o isang pinaghihinalaang pagtaas sa katayuan o pag-unawa. Ang mga detalye ng panaginip tulad ng kung ang paglalakbay ay madali o mahirap ay maaaring magbigay ng karagdagang insight sa iyong mga pakiramdam ng kakayahan at kumpiyansa sa paglagpas sa mga hamong ito.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na itinutulak mo ng husto ang iyong sarili at kailangan mong tiisin ang iyong mga pagsisikap o magpahinga. Ito ay isang paalala na ang tagumpay ay madalas nakasama ng pagsusumikap at pakikibaka. Ngunit ito ay parehong mahalaga upang matiyak na pinangangalagaan mo ang iyong mental at pisikal na kalusugan sa iyong pag-akyat sa tuktok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bahay sa isang bundok. Ang panaginip ng isang bahay sa isang bundok ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa pag-iisa, kapayapaan at espiritual na kaliwanagan. Dahil ang mga bundok ay madalas na nagpapahiwatig ng elevation, ang gayong panaginip ay maaari ring sumasalamin sa iyong ambisyon na umakyat sa mga bagong taas sa iyong personal o propesyonal na buhay, o ang iyong hangarin para sa pagpapabuti at pag-unlad ng sarili. Ang pangitaing ito ay madalas din nagmumungkahi ng paghahanap ng kaalaman o pag-unawa. Gayunpaman, kung ang bahay ay tila walang katiyakan o nakahiwalay, ang panaginip ay maaaring magpahayag ng mga takot sa katatagan o magpahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan o pag-iisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magagandang bundok. Ang panaginip ng magagandang bundok ay karaniwan nangangahulugan ng tagumpay, personal na paglago at ambisyon. Kinakatawan nito ang mga malalaking hadlang sa iyong buhay na nalampasan mo o ang mga handang harapin mo. Sinasagisag nila ang mga hadlang na ginagawang mga stepping stone sa iyong paraan upang maabot ang rurok na sumasalamin sa iyong mga pakikibaka at ambisyon sa paggising sa buhay. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pag-iisa at espiritual na pagsisiyasat kung nakikita mo ang iyong sarili na nag-iisa sa bundok. Bukod pa rito, ang kagandahan ng bundok ay maaaring magpahiwatig na pinahahalagahan mo ang kadakilaan ng kalikasan at posibleng naghahangad ng kalmado at katahimikan sa iyong abalang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa isang bundok. Ang panaginip na umakyat sa isang bundok ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang indikasyon na ikaw ay gumagalaw sa isang yugto ng pagmumuni-muni sa sarili at pagsusuri sa sarili. Ang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong desisyon na harapin at pagtagumpayan ang mga hadlang na iyong naranasan sa emosyonal o pisikal na paraan.
Maaaring magmungkahi ito ng unti-unting proseso ng pagharap sa mga hadlang na ito, na nagpapakita ng iyong maingat at madiskarteng diskarte sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa mga pakiramdam ng kaginhawaan o tagumpay pagkatapos na mapagtagumpayan ang isang malaking hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga luntiang bundok. Kapag nanaginip kang makakita ng mga luntiang bundok, madalas itong nagsasaad ng paglago, pagrenew at paglalakbay patungo sa pagtuklas sa sarili. Ang mga bundok ay karaniwang sumasagisag sa mga hamon, kaya ang mga berdeng bundok sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nahaharap sa mga hamon. Ngunit ikaw din ay lumalaki at natututo mula sa mga karanasang ito. Ang berdeng kulay ay nagpapahiwatig na ikaw ay masigla at madamdamin sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pahinga o pag-urong, na nagmumungkahi ng isang pagnanais na makatakas mula sa pang-araw-araw na stress patungo sa isang mas kalmado at tahimik na kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabatong bundok. Kapag nanaginip ka ng mabatong bundok, madalas itong sumisimbolo ng mga hamon, balakid o layunin sa iyong buhay. Maaaring mayroon kang mahirap na sitwasyon o tila hindi malulutas na gawain sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang senyales na handa ka ng harapin ang mga hamong ito ng direkta. Bilang kahalili, ang panaginip ng malupit na mabatong landas sa isang bundok ay maaari din magpahiwatig ng pakikipagbuno sa mga personal na isyu o pakikibaka sa panloob na emosyonal na kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nahulog mula sa isang bundok. Ang panaginip ng isang taong nahulog mula sa isang bundok ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol o takot sa pagkabigo sa iyong paggising. Ang taong bumabagsak ay maaaring kumakatawan sa iyong sarili o sa isang tao sa iyong buhay. Kung ikaw ito, maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kawalan ng kakayahan na makayanan ang ilang mga pangyayari. Kung ibang tao ito, maaari itong magmungkahi ng mga alalahanin o pangamba para sa kapakanan ng taong iyon. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga pagkabalisa tungkol sa kasalukuyang landas o mga aksyon ng tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumudulas sa bundok. Ang panaginip na dumausdos pababa ng bundok sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng isang nakababahalang sitwasyon o kahirapan sa iyong buhay na iyong pinagdadaanan at iyon ay napakalaki. Ito ay nangangahulugan ng isang mabilis na pagbaba sa isang hindi tiyak na sitwasyon o isang panahon ng kaguluhan. Maaari mong maramdaman na hindi mo kontrolado ang mga pangyayari o mga bagay ay masyadong mabilis nang walang oras upang planuhin ng mabuti ang lahat. Maaari rin itong kumatawan sa isang madaling daan patungo sa tagumpay, depende sa mga emosyon na iyong naranasan sa panahon ng panaginip. Kung nakaramdam ka ng kilig at pananabik, maaaring magpahiwatig ito ng nalalapit na tagumpay at mga potensyal na tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho pababa ng bundok. Ang panaginip na magmaneho pababa ng bundok ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng pagkakumpleto o tagumpay. Malamang na nagnanavigate ka sa isang mapanghamong sitwasyon sa iyong buhay at ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na patungo ka sa isang panahon ng paglutas o kadalian. Gayunpaman, kung nakaramdam ka ng kawalan ng kontrol o ang paglalakbay ay mapanganib sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa iyong kasalukuyang mga kalagayan at natatakot sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bundok ay madalas na sumasagisag sa pagtagumpayan ng mga hadlang at pag-abot sa mas mataas na antas ng kamalayan o pagkamit ng iyong mga layunin. Ang mga bundok sa panaginip ay kumakatawan din sa isang matataas na pananaw, pagmumuni-muni at pagsasakatuparan sa ating paggising sa buhay.